Hello po, magandang gabi po sa lahat at welcome back po sa J C T Moto. Matagal-tagal din tayo, matagal-tagal din tayong hindi nakapag-vlog dahil uh, busy na naman sa trabaho. So kakalabas ko ngayon, papa, pauwi ako ng bahay at ayun po, samahan niyo po ako. So magandang gabi po mga kaibigan at welcome back. Wow, grabe ang ilaw, oh, ang ganda. Welcome back to J C T Moto po at subukan nating mag night ride sa gabi ngayon. <laughs> Kaya lang, ang lens na gamit ko ay yung dark. Hindi natin na palitan. Hindi ko kasi expect na, uy, open na pala ang bagong McDonald's oh. Ay, hindi pa. <laughs> Oh, hindi ko kasi na-expect na aabutan ako ng, aabutin ako ng gabi ngayon sa trabaho. So ayan, uh, napag-isipan ko na subukan natin mag night vlog kung okay ba ang kuha ng action cam natin, kung maliwanag ba. Kahit uh, alam naman kasi natin ang GoPro ay pag madilim ay mahinang mahina talaga ang sagap ng kanyang lens. Kaya hopefully ay maganda ang kuha. So pauwi po tayo ng bahay at sana hindi tayo abutan ng abutin ng ulan. Ay, mahirap ito ang lens natin. Uh, dark lens ang gamit natin. Smoke lens. Wap, maalon. Uy, one bar na naman. <laughs> Kailangan natin magpagas. Ala ka, parang uulan na ha. Sana hindi tayo abutin ng ulan. Ito pala ang situation dito kahit na gabi. Matraffic pa rin. <laughs> Actually, uh, ngayon lang umuwi ng gabi. Hindi ko akalain na matraffic pa rin pala kahit na gabi dito. I thought na hindi matraffic pag ganitong oras dahil yun nga, uh, nasa bahay ng mga tao. Ay, matraffic, oh, mahaba ang traffic. Pagas tayo, pagas tayo. Pagas tayo dito sa Sea Oil. Walang attendant. Doon na lang sa Petron. Walang attendant. Kanina dito sa may Jollibee ay may binaril. Grabe. Maliwanag na maliwanag pa pero may binaril. So pagas tayo saglit.
Special, boss. Oh. Kaya lang ah. Okay, nagpagas tayo ng three hundred pesos. Uy, may nagkaroon <laughs> na si ate ha. three hundred pesos at four point eight liters lang, sixty-one point five zero ang gas dito. So, sa may buhangin po ito. Doon sana ako magpapagas sa aking suki na mura. Kaya lang, baka di abutin yung gasolina natin. So, mas mabuti na magpagas kaysa mas mabuti na magpagas kaysa ma maubusan tayo sa daan. Uh, mahirap tulakin <laughs> itong malaking motor. So tayo na po. At uh, baka abutin tayo ng ulan. Malayo pa yung biyahe natin. Maliwanag kaya ang kuha ng ating GoPro kahit na madilim gabi, madilim sa gabi. Night ride sa gabi. Uh, ngayon pa natin masusubukan si M T oh nine mag night ride sa gabi. At matraffic kahit na gabi dito sa Diversion Road. At masakit ang mata ko <laughs> dahil inopen ko lang yung aking visor. Uh, smoke lens kasi ang gamit natin ngayon. Hindi, hindi ko akalain na abutin ako ng gabi. Kanina kasi uh, maliwanag, mainit. Oh, masakit ang mata ko. Mm. Parteng buhangin pa po tayo. Wow, sana hindi tayo abutan ng ulan. Malayo pa ang Catalunan. Nasa eighteen kilometers pa at damang-dama ko na ang simoy ng hangin na uulan. Anak ko, matraffic. May banggaan nata. Oh, hindi, matraffic lang talaga. Grabe oh. Alas otso na ng gabi, kaya lang matraffic pa rin. Kailangan nating sumingit-singit dahil abutin tayo ng ulan. Wala tayong dalang kapote. Ayan na, pababa na tayo ng underpass. Ganito pala ang senaryo sa diversion paggabi. Actually, ngayon lang tayo nakapag-vlog ng gabi. Dahil iniiwasan ko, ang pagkakaalam ko kasi talaga pag gabi, mahina ang ilaw ng GoPro. Mahina ang kuha ng camera. Pero yung katunggali niya na action cam, ang D J I Osmo Action four ba yun? Uh, paggabi ay maliwanag. So, Lamang ang D J I sa aspetong ito pag nagba-vlog ng gabi. At one thing din isang maganda sa D J I Osmo ay kahit na naka super wide ka, hindi siya nagka, nagcre-create ng fish eye, yung baga may distortion sa picture. Ang GoPro ay pag nag super wide ka ay nagkakaroon ng distortion, lalo na pag naka hyper wide, hyper view. <laughs> Sobrang distorted ang image, ang video, ang kuha. At uh, ay, madilim <laughs> ang visor natin, pero manageable naman. Manageable naman. <laughs> Masakit na kasi mata ko. Masakit ng mata ko na naka-open ang visor. Hindi naman pala masyadong madilim ang smoke lens sa gabi. Pwedeng pwede naman pala. Oh, maliwanag naman din pala. Parang naka-Oakley ka na shades. Ah, oh, pwedeng pwede pala oh. Ay, malinaw. Okay ah. Ibang iba ang lens ng H J C. Shoutout sa H J C. Malinaw ang lens sa gabi. Hop, wag mong subukan. <laughs> Makaka better luck next life tayo. So, parteng maa. Parteng maa na tayo. Mabilis lang. <laughs> Lalo na sana pag hindi traffic ay mas lalong mabilis ang biyahe natin. Wow, ang lalaki ng mga truck sa gabi ah. May truck ban ata sa araw, kaya gabi sila nagsusulputan at singit tayo. Pwede naman pala gamitin itong smoke lens sa gabi. Hindi naman pala sobrang dilim, maliwanag pala ang smoke lens natin. Ngayon ko lang na-appreciate. So, big shout out kay H J C, maliwanag po siya sa gabi. Hindi naman sobrang dilim. Ah, lalaki ng mga truck sa gabi ah. Another McDonald. <laughs> Wow. Oh, kakanan si kuyang driver.
Meron kasi ibang driver na bigla lang magka-cut ng linya. Uh, di naman nila alam dahil uh, medyo may kabilisan ng approach natin. Uh, hindi naman nila totally kasalanan. Pero uh, dapat uh, as a driver, bago ka kakaliwa o kakanan ay tingin-tingin muna sa ating peripheral, sa ating side mirror para iwas aksidente. Tayo rin ay dapat maingat tayo. Control lang ang takbo, chill ride lang. Takbong konsehal. Wow, nasamaan na tayo. Tingin ko kulang ang hangin natin ah. Oh, at matraffic pa rin dito ah. So mga kaibigan, kamusta kaya ang kuha natin sa madilim sa gabi? Dahil nung two thousand twenty, tinry natin mag vlog sa gabi gamit yung ating Z one thousand ay madilim, <laughs> madilim na madilim. Uh, sapagkat ang situation nun, ang setting ay nasa probinsya tayo, madilim, walang mga ilaw, kahit poste wala, ay talagang madilim. Pero dito sa Davao ay maraming ilaw sa mga poste, kaya kumusta kaya ang kuha? Active pa rin pala mga duty enforcer sa gabi. Ah, pauwi na tayo. Sana hindi uulan. Oh, kitang-kita ko yun, oh, yung sign. Kahit na uh, madilim, kahit naka-smoke lens tayo. Wow. Oh yeah. Night ride sa gabi, si J C T Moto. Uy, ano nangyari? Nasiraan. Paakyat na po tayo ng Las Terrazas. Saan kaya aabot ang ating baterya ng GoPro? Simula sa opisina hanggang bahay. Kakayanin kaya? Dagdagdag. At ang dami ng malalaking truck. <laughs> Grabe oh. Puro truck, puro truck. Hmm, ang daming truck. Grabe, lalaki ng mga truck. Wow. Huwag naman sana tayong maipit.
Oh, yun oh. Ayun oh. Uh, sisingit na tayo, may opening na. Singit-singit tayo. Ayun. Ayun at may taxi. Kakanan ng taxi. Huwag naman sana tayo masagi. Nagmamadali din ang taxi tulad natin. Quick shift. Wow, ang smooth ng quick shift. At may truck. Nahirapan yung truck. Mabigat yung karga niya. Wala tayong auxiliary light kaya tiis-tiis tayo sa main light natin, sa headlight. Ang headlight ng M T oh nine ay projector light, projector headlamp. Kaya nag-iisa siya, single headlight. Hindi masyado maliwanag. Buti na lang mga poste dito sa Davao ay malakas ang ilaw. Ay ay, ulan na, patay. <laughs> So, inabot tayo ng ulan mga kaibigan at wala tayong masilungan. Uy, saan tayo nito? Basang-basa na tayo. Wala na. Basa na si J C T Moto. Kumusta kaya ang ating camera? Sana hindi masira. So hanap tayo ng masilungan at liligpitin na natin ang ating action cam. So mga kaibigan, hanggang dito na lang po at maraming salamat sa inyong lahat sa pagsama sa akin sa biyahe kong pauwi ng bahay. Thank you very much po at ang sarap ng ride natin. <laughs> Madilim, malamig at maulan. So thank you very much po. Hanggang dito na lang po. Paalam.